Pero itong kay Ka Eric po ang issue, sakop ba siya ng Sotto Law na nagsasabi na mga mamamahayag ay merong karapatan na huwag isapubliko kung sino kanilang mga sources, dahil kung susunugin natin ang mga sources, eh wala na po magbibigay ng impormasyon, no, para malaman natin ang mga kababalaghang nangyayari, lalong-lalo na sa gobyerno, no? At alam niyo po yung Sotto Law na yan, bagamat yan ay naunang pinasa ng lolo pa ni Senator Sotto, yan po ay naamendahan. At ngayon, ang tanging exception po sa Sotto Law ay security of the state. Hindi ba lang sinabing national security? Sa akin po, kaya binago ang phraseology na security of the state, mas mataas pa yung kinakailangan na exception. Kinakailangan po yan, terorismo, no? Nothing less than terorismo ang dahilan para mapilit na mailabas ang source ng isang mamamahayag. Siyempre po, may mga debate, sino bang accredited journalist, no? Well, ang paninindigan po namin, ang Estado wala pong poder na mag-accredit ng kahit sinong journalist. Yan po ay magiging labag sa kalayaan ng malayang pamamahayag. Mantakin mo, mabibito ng gobyerno kung silang mag-accredit sa mga mamamahayag kung sino merong kalayaan ng malayang pamamahayag. At alam niyo po, napakadaming kalayaan ng mga periodista, no? Lalong-lalo na yung garantiya na kahit anong sabihin nila ay hindi sila, number one, ise-censor, prior restraint, at number two, hindi sila parurusahan, ikukulong, na nangyari nga po dito sa mga kasama naming si Lorraine at saka si Ka Eric. No?